Alam nyo, walang easy money sa panahon ngayon. At saka, walang madali. May nagtanong kasi sa akin na ang tagal ko na sa Bigo Live App at malakas na daw ako. Naku, kung alam nyo lang, maraming hardworking yun. Talagang inaral ko talaga, talagang pinagsikapan ko din. Hindi yan na isang magic lang, naging ganito na agad yung buhay ko. Super thankful ako sa Bigo Live App kasi nabago talaga yung buhay ko nito, buhay ng family ko, tingnan mo naman, nakakapag-aircon na tayo, nagko-content na ako. Medyo dito lang ako sa sala lagi nagko-content kasi yung studio ko kasi is magkalapit dun sa room ng mga anak namin. So, kaya nasa baba lang ako ay nagko-content. Ang punto lang nitong content ko na to is, ang dami kasing mga nag-apply na gusto agad nilang kumita, gusto agad nilang ng mabilis na, yung mabilisang pera, instant, gusto agad nila ng ganun. Alam nyo, mga bagong user ng apps ng Bigo Live App, ang tips ko lang sa inyo is sipagan nyo po mag-attend-attend sa mga orientation, mga meeting, kasi dyan kayo mahahasa ano yung mga ano yung mga dapat nyong alamin, matutunan, at ano yung gagawin nyo. Diyan kasi namin nilalatag lahat, diyan kasi namin lahat nilalatag how to be effective Bigo host ang isang applicant. Kaya sipagan yung pumunta sa ganun kasi ang dami kasing ano dito, parang ang gusto kasi nila agad, madalian agad. Gusto nilang shortcutin. Shortcut, shortcut. B, walang shortcut, B. Lahat talaga walang ano. Kailangan mo talagang dumaan sa level 1, level 2, hanggang level 3, hanggang maging successful ka. Sa mga hindi nakakaalam dyan, ang Bigo Live App po, kapag kinarir nyo talaga to, naku, katulad ng mga host ko, malayo na yung mga nararating nila, ang dami na nilang naipunda. Napagawa, nabili. Tulad ko, makikita nyo yung experience ko dyan, nung Bigo host ako, ano na yung mga nabili ko nung Bigo host ako, ano yung first investment ko, nung sumahod ako sa first salary ko sa pagbibigo, yung unang malaking sahod ko sa pagbibigo. Lahat ng pinaghihirapan namin dito, talagang nag-ano kami, dumaan kami sa step 1, step 2, hanggang maging successful, ganun. Walang easy money.